Good day, guys, ako nga pala si Montano, at dito sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-loan sa SSS online, gamit lamang ang ating mga Android phone or smartphone. But before we start, please don't forget to like, subscribe, at e-hit nyo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod pang mga video. Okay, let's get started. First, punta ka lang sa iyong browsers like Google Chrome, at dito sa search engine, e-type mo lang ang www.sss.gov.ph. At kapag meron na kayo account dito sa SSS, click nyo lang ang member login, or kapag wala pa po kayo account, click nyo nga lang po ang register para makagawa kayo ng account sa SSS. Pero, kapag meron na ay mag-login na lang kayo, at e-click lamang po ang member login. At kapag na-open nyo na ang dashboard nyo sa SSS, e-click nyo lang ang loan, then click apply for salary loan, at kapag na-click nyo na yan ang bubungad sa'yo ay ang account disbursement. Need po natin mag-enroll muna to proceed, click nyo lang ang click here. Then click bank, at piliin mo lang if ano ang preferred mong bank, sa akin RCBC Bank. Hanapin mo lang ang name ng bank mo, at kapag nahanap mo na, e-ready muna ang bank account number. Ilagay dito ang bank account number. Dito sa proof of account, select mo lang if ano ang document type mo, sa akin ay passbook. Then click browse file, hanapin lang ang mga nakasave na documents para sa proof of bank account, ID card at ang selfie mo. After ng proof of account, yung ID card naman, at pagkatapos yung selfie mo naman na hawak ang ID mo.
After that, check mo lang ang box, then click enroll.
Then your bank account will be submitted to SSS, e-click mo lang ang OK.
At successful na nga po ang enrollment natin sa disbursement account sa SSS, pero, ito po ay waiting for approval pa ng bank, siguro matagal na ang 3 days or depende, wait lang po natin ang email ng SSS if ano na status ng enrollment, if approved ba sa bank o hindi. So meron lang ako reminder sa inyo, or tip para mas mabilis ang pag-process nyo. First, e-ready nyo na ang mga document nyo like ID, selfie mo na nakahawak ka sa ID, then ATM account na meron name and account number or passbook, depende if anong documents na pinili mo e-submit. Note lang po sa ID, need mo ito e-crop, yung sakto lang na laki ng picture tulad nito at hindi ganito, need makunan ay ang buong laki lang ng ID. Okay, and guys, magkakaroon po tayo ng part 2 dahil aabangan pa natin kung approved ba tayo sa bank, para dito sa ating enrollment natin ng disbursement account sa SSS, at hindi pa tayo makaproceed sa pag-loan dahil need pa nga natin ma-approved sa disbursement account, at kapag okay na yan ay saka na tayo makapag-proceed sa loan. Kaya guys, kung gusto nyo abangan ang part 2, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe, at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa next video. Thanks and God bless.